Napinsala ang ilang struktura sa Cagayan dahil sa super bagyong Leon. Umabot na rin sa labing pitong libong residente ang apektado ng super typhoon sa buong probinsya. Live mula sa Aparri, Cagayan, nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa. Brian, ramdam pa ba dyan ang bagyo?
Jiggy, maaliwalas na ang panahon at patuloy nang bumabalik sa normal ang pamumuhay rito sa Cagayan. Makikita nyo sa aking paligid, tuyo na yung kalsada, may daloy na ng trapiko at malaya nang nakalalabas at nakalalakad ang mga tao. Kaya't hindi nyo aakalaing may bagyong tumama rito kahapon. Sa sobrang lakas ng hampas ng alon sa baybayin ng Barangay Padaya sa Aparri, Cagayan, bumigay ang cottage na ito at tuluyang tinangay ng tubig. Nawasak pa ang isang cottage at nagbagsakan ang mga kahoy. Sa bayan ng Baggao, tinangay ng rumaragasang baha ang mga tanim na mais. Sinubukan pang isalba ng mga magsasaka ang ilan sa mga ito, pero nagmistulang ilog ang buong taniman dahil sa matinding baha. Dahil naman sa malalakas na alon, pumasok na sa resort na ito sa Santa Ana, Cagayan ang tubig mula sa dagat. Kitang-kita rin sa video ang lakas ng hangin at ulang dala ng superbagyong Leon. Sa Barangay Kasambalangan sa parehong bayan, isang linggo nang hindi nakalayag ang twenty anyos na si Alexis dahil sa masungit na panahon. Pero ngayong sumilip na ang araw matapos ang superbagyong Leon, nagdesisyon na silang pumalaot.
Ito lang nagkakitaan namin. Kapag wala nang laot, <laughs> wala nang makain.
Tapos na ang paghagupit ng superbagyong Leon sa Cagayan, pero nananatiling mataas ang alon sa dagat. Kaya ang mga mangingisda, tinatapangan na lang ang pagbabalik sa laot kaysa raw lalong matenga ang kanilang hanap buhay. Pangingisda pa naman ang pangunahing hanap buhay ng mga taga-Kasambalangan. Kaya aminado ang barangay na apektado ang kanilang kabuhayan, hindi lang ng superbagyong Leon, pati ng mga nagdaang bagyong Kristine at Julian. Pinapayuhan na lang nila ang mga mangingisda na huwag na masyadong lumayo sa pampang.
Ang importante sa kanila na kailangan din sila kumita para sa pamilya nila. Okay. Pero ang ikaliligtas nila, yun din ang number one na para sa amin.
Hindi naman bumaha sa Santa Ana, naibalik na rin ang kuryente sa lahat ng barangay. Sa buong Cagayan, umabot sa mahigit labimpitong libong residente ang apektado ng superbagyong Leon.
Samantala, nalapit nga ang uh, paghagupit ng uh, Bagyong Leon sa Cagayan sa Undas. Kaya kapansin-pansing uh, kakaunti ang mga pasahero sa mga bus terminal dito sa Aparri. Uh, uh, ayon sa mga nak nakausap natin dito sa isang bus terminal, nasa isandaan ang pasahero sa buong magdamag. Ito na yung mga ruta nila mula Aparri papuntang uh, Maynila, papuntang Cubao at papuntang Baguio. Ang unang trip, paalala lang din sa mga pasahero, ano, ang unang trip dito sa Aparri ay alas siyete ng umaga, habang ang last trip ay five thirty, alas singko trenta ng hapon. Kaya sarado na ang bus terminal at uh, wala pang uh, bumabiyahe o walang bumabiyahe ngayong gabi uh, ahead o uh, bago ang uh, Undas. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Brian Basa. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.